So meron po tayo ditong NMAX version 2. NMAX ng tropa, papalinis yung CVT. So dito sa video na to, titingnan natin kung ano yung makikita natin sa loob ng CVT niya. Kasi nangyari dito, pinalinis niya yata sa labas. Kaso nabasag daw yung crankcase niya eh. So ako yung una naglinis nito nung nakuha niya sa kasa as second hand. Tapos pinakalikot niya sa labas. So tingnan natin kung ano yung mga posibleng mali. <laughs> Kasi may basag daw yung crankcase. So tingnan pa natin kung meron pa mali. So ito yung mga may experience nyo pag nagpa ano kayo, palinis kayo sa labas ng kasa. Pag hindi matino yung mekaniko, eh papalpak kadalasan. So hindi naman masama magpalinis sa labas o magpakalikot sa labas as long as marunong yung mekaniko. Pero kung hindi, ayun, posibleng may mga mali. So titingnan natin yan sa video na to. May pinagawa siya dito, pinapalitan yata yung center spring. Ayan. So nagpapalit siya ng center spring, tapos syempre binaklas yung CVT. Tapos ito, naka-regroove na rin siya oh. May kain. Ayan. So yung napansin ko dito, so since pinatira niya sa labas, ito mga simpleng simpleng washer na ganyan, no. Tapos baliktad yung lagay, guys. Yan. So pag nilapat mo yan dito, kung ganyan ang orientation yan. Pag nilapat mo yan dito, pag ganyan. So baliktad. Kasi dapat itong flat, na napansin mo, medyo bilog, medyo round to, ito flat. Ito dapat yung nakaganon. Diyan. Ito yung flat. Ito dapat nakaharap dun. So, baliktad yung lagay nila. So, ganun yung mga mangyayari pag hindi marunong yung mekaniko nagpalit ng or naglinis ng CVT o kaya may pinapalitan kayo pag di marunong. Although marunong sila sa ibang parte, no? Pero yung tawag dito, yung base sa factory setting, yung pagbalik ng mga parts, yun ang nawawala. So, gaya niyan. Baliktad, di ba? <laughs> So, tingnan mo natin kung ano yung mga papansin natin dito mamaya.
So sabi ng tropa, nung binabalik na tong crankcase, binaril <laughs> daw yun dito, ginamitan ng impact wrench. So yung tornilyo niya, ito lang yun eh, yung ganito. So nung binaril, nabutas din to. So yan yung isang nagiging cause pag di talaga marunong yung mekaniko. <laughs> So ayan guys, oh, butas oh, crankcase. Paano nga ngayon yan? <laughs> Okay lang naman na butas kasi may butas naman din ito eh. Kaso yung sisirain yung crankcase mo ng ganyan, di ba? Sayang naman. So ewan ko, sabi ko sa kanya balikan niya yung mekaniko niya eh. Para singilin to dun sa shop. So kung magkano yung crankcase cover, yun dapat yung singil niya kasi binutas niya to eh. O kaya palitan nila ng ibang crankcase na ganito rin. Pero basta dapat maayos nila to, di ba? Palitan nila yan. So ayan guys, tapos na. Nalinis na natin yung CVT, nabalik na natin yung cover. So conclusion lang, pag <clears throat> magpapaayos tayo ng motor, siguraduhin natin na yung mekaniko natin ay alam mo yung may experience, tapos kung sa shop nakita nyo maraming tao, ganyan. Siguro sisilipin nyo pa rin kung maganda yung gawa nila. Siguro wag muna kayo magpagawa ng mga major para lang malaman nyo doon sa shop kung maayos sila magbutingting ng motor o kaya mag-repair, maglinis ng CVT o kung ano man service na kailangan nyo. So, hindi naman lahat ng shop ganun. Meron din kasing mga shop na talagang legit eh. Yung mga labas ng kasa pero legit yung shop nila. Mga nag-aral talaga yung tao dun. Mga mekaniko. So, yun lang guys. Sana maiwasan natin yung pag nagpa-ayos tayo, kaya nagpalinis, eh, imbis na umayos, eh, mas nasira pa. <laughs> So, hanggang dito lang yung video natin guys. Thank you so much. ALT+F Travel.